Isa ka bang fur parent na laging iniisip kung paano kaya kung gawin kong negosyo ang passion ko sa pag-aalaga ng pets? Kikita kaya ako? May good news ako sa'yo, kanegosyo. Alam mo ba na dito sa Pilipinas ay tumataas ang demand para sa mga pet care services at pet supplies? Kaya kung gusto mong kumita ng pera dito, pwedeng pwede kahit maliit lang ang puhunan mo. Kaya kung interesado ka na malaman kung paano mo masisimulan ang pet care business mo at gawing passion ang pag-aalaga mo sa pets, tapusin mo tong video na to. Dahil sa video na to, ibibigay ko sa iyo ang step-by-step guide at top business ideas na swak para sa isang fur parent na katulad mo. At bago ang lahat, ako nga pala si Mark Salazar at mahilig akong mag-research ng mga negosyo na low budget pero high profit. At isa nga po dito yung ating topic ngayon. Kaya kung interesado ka na, simulan na kagad natin yan. Number 1, pet grooming service. Alam mo, yung ganitong klase ng serbisyo ay nangangailangan ng skill. Pero sa panahon ngayon, meron pa bang hindi available na knowledge na hindi mo matatagpuan sa internet? Napakarami po sa YouTube. Pagpraktisan mo, syempre, yung alaga mo. Alam mo, yung ganitong klase ng serbisyo ay napakabilis po na makabenta neto at tinatangkilik talaga, especially ng mga fur parent na kagaya mo. Alam mo, kung walang masyadong grooming services diyan sa lugar ninyo, po pwede kang mag-offer ng home service na grooming, especially sa mga cats. Alam mo, kami po, napakarami naming alagang pusa. At hindi pala sila katulad ng mga aso dahil napaka-metikuloso at medyo mahirap ang ugali ng pusa sa totoo lang. Pero they are lovable pets naman, ano po. At kung pagka ganyan ang pinag-aralan mo at sinubukan mo na i-offer sa merkado, sigurado na papatok to. Kung tatlong pets ang kaya mong i-groom sa loob ng isang araw, may 300 to 800 pesos ka. Depende po yan sa laki ng aso o pusa na i-groom mo. So kung tatlo lang, pwede ka lang kumita ng 1,500 hanggang almost 2,000 pesos in just one day. Number 2, pet boarding or pet hotel. Alam nyo po, kung meron kayong extra space dyan sa loob ng bahay nyo na pwede nyo gawin na pet lodging para sa mga owners or pet parent na aalis pansamantala at iiwan nila pansamantala yung kanilang mga alagang hayop, eh sa inyo po pwedeng ilagak yan kung kayo po ay may extra space na lugar dyan sa area po ninyo. Ano po? Ito po ay napakagandang negosyo dahil unang-una hindi mo kinakailangang umupa ng commercial space para gawing pet hotel. Basta meron ka lang space sa bahay mo, pwede mo na pong gawin yan. Ang importante lang dito ay meron kang isang maayos na kulungan na paglalagyan ng mga pets nila. Siyempre yung safe and very clean dapat, di ba? Kasi po siyempre yan, iiwanan sa inyo at willing silang magbayad. Pagkatapos, Pangit, mabaho, hindi ka aya-aya yung area, syempre sino naman pet parent ang gugustuhin na doon i-board yung kanilang alagang hayop sa inyo. Kaya kapag kaganyan ang napili mong negosyo, siguraduhin mo na ang i-offer mo ay napakalinis, maayos at sigurado naman na hindi mai-stress yung kanilang mga alagang hayop, ano, at matutuwa. Alam niyo po, kapag kaganyan ang negosyo ninyo, pwede kang mag-charge dito ng 400 pesos up to 600 pesos at maaari pa pong tumaas yan. Depende sa mga other services na po pwede mong i-offer sa kanila. Andyan yung may playtime, andyan yung magpapakain ka ng mga treats, andyan pa yung ibang mga po pwede mong i-offer na magbibigay ng enjoyment para sa mga alaga nilang hayop, ano, at nang sa ganun hindi ma-stress at hanapin yung kanilang owner. Alam niyo po, sa ganitong klase ng negosyo, imagine kung meron lang po kayong tatlong alaga or tatlong boarder na ipaalaga sa inyo, pwede na po kayong kumita ng 1,500 up to almost 3,000 pesos sa loob lang ng isang araw. Number 3, alam mo ba na napag-alaman ko recently na marami pala mga pet parents ang mas preferred nila na pakainin ng mga organic foods ang kanilang mga alagang hayop? Andito yung mga organic dog biscuits or organic cat treats. Mas preferred pala nila yan kasi marami palang posibleng makuhang sakit para sa mga pagkain ng mga hayop na hindi organic. Minsan nagkakaroon sila ng sakit sa bato kapag ka sobrang alat ng mga dog food na ipinapakain sa kanila. Kaya pala mas marami mga pet owners ang mas preferred talaga nila yung mga organic at yung mga hindi sobrang aalat na mga pagkain ng hayop. Nang sa ganon, mas maprolong pa nila yung buhay ng kanilang mga alaga. At kung susubukan mo na pag-aralan kung paano gumawa ng mga organic foods para sa kanilang mga pets, siguradong papatok yan. Dahil alam nyo po, dito sa atin, bihirang-bihira lang po sa mga pet shop ang nagbebenta ng mga organic foods. Kaya kung ikaw, makakagawa ka ng mga ganyang klase ng produkto na po pwede mong ibenta online sa merkado, sigurado ko napapatok yan. At kung ikaw naman ay hindi interesado na ikaw ang mag-create mismo ng organic pet food na ibebenta mo sa merkado, ang pwede mong gawin dito is humanap ka ng mga supplier na nagke-create or merong enough knowledge and experience na gumawa ng mga ganyang klase ng produkto, yung mga organic pet foods, mga organic cat treats, and kausapin mo sila kung sila ba ay papayag na bagsakan ka ng produkto nang wala nilang brand. So ang gagawin mo, lalagay mo yung sarili mong brand and saka mo iaalok online. Gandahan mo yung packaging at yung, syempre, magiging eye-catching yan para sa mga pet lovers, pet owners. Ano po, white labeling po ang tawag sa ganyang klase ng negosyo. Alam nyo po, marami na pong gumagawa ng ganyan. Kaya kapag ka napag-aralan mo yung ganyang klase ng sistema, siguradong kikita ka.
Number 4, pet accessories. Yung mga collars, yung mga tali ng aso, leashes kung tawagin, yung mga interactive toys, mga ganyan po, at marami pang iba, etc. Yung mga kalmutan ng pusa, kasi ang mga pusa, di ba, mahilig yan magkalmot eh. So may mga karton po doon, and yung mga toys nila, yung mga balahibo, mga hinahabol-habol nila, mga laser, at napakarami pa pong iba. Alam mo po, napakagandang magbenta niyan kasi yung mga fur parent, yung mga pet owners, hindi po nanghihinayang gumastos ng mga ganyang klase ng accessories para lang sa ikaliligaya ng kanilang mga alaga. Ang weird nga eh, kasi minsan, mas willing pang gumastos yung mga fur parent doon sa kanilang mga alaga kaysa sa mga totoo <laughs> nilang anak na tinitipid nila sa gatas, di ba? Pero ganun po talaga eh. Siguro kung may alaga kayo, nakaka-relate po kayo, ano po. Pero yung ganyang klase ng negosyo, which is the pet accessories, ay talaga naman pong patok. Hindi lang po sa face-to-face or yung traditional business, maging online po. At alam nyo po ba, hindi mahirap ibenta to at napakalaki ng pwede mong i-markup dito. At hindi po mahirap humanap ng supplier sa ganitong klase ng business. Shopee at Lazada is the key. Alam nyo po, kung mahilig kayong bumili online, siguradong familiar po kayo sa mga discount na po pwede nyong makuha sa mga halimbawa, January 1, so 1-1, February 2, 2-2, yung mga ganyan, di ba? Minsan, lower than 50%, di ba? 50% off or mas mababa pa ang ibinibigay. Hihintayin mo lang yan. At yung mga pet shop, sa ganyan lang rin pala kumukuha ng supplies. Kaya kung ikaw, wala kang binabayarang pwesto, ibinebenta mo lang online yung iyong negosyo, especially the pet accessories, sigurado ang kita mo dito. Number 5, ito literal na wala kang puhunan, ano? Internet and cellphone lang ang kailangan mo. Dog walking and pet sitting. Alam nyo po, yung mga nakatira sa condo and subdivision, mga pet owner po dyan, wala pong oras para ilakad yung kanilang mga aso, ipasyal yung kanilang mga alaga, at dyan ka na ngayon papasok. Alam mo, napakaganda ng bayaran dito ah. 300 to 500 pesos para lang sa isang oras, di ba? Yung iba, yung mga aso nila, kahit hindi mo ilakad, basta i-babysit mo lang, nandun lang sa'yo, di ba? Paligayain mo ng konti, laro-laruin mo, 300 to 500 pesos na po yan per hour. Yung mga dog walking naman, yung mga extra large breed, mas mataas po ang bayad sa mga ganyan. Kaya kung ganyan ang pipiliin mong career, you can earn up to 2,000 pesos in just 4 hours. Kaya kung isa kang pet lover, ito na ang pagkakataon mo para pagkakitaan ang passion mo. At sigurado ako na hindi lang yung mga pets ang magiging masaya, pati na rin ang bulsa mo. Kung nagustuhan mo ang pinag-usapan natin ngayon, huwag kalimutang mag-like and subscribe. Ikaw, Ano ang pet business na gusto mong simulan? I-comment mo lang dyan sa baba. Once again mga kanegosyo, ako nga pala si Mark Salazar at lagi niyong tatandaan, maliit na puhunan plus tamang idea equals malaking kita.